Yo mga kamatik, magandang araw mga kamatik. Eto na mga kamatik, susubukan ko na. Eto na siya ngayon mga kamatik, nilagyan ko na siya ng itim. Bali, tawag sa mga ganyan mga kamatik, abstract. Kahit ilang kulay lang siya mga kamatik. Ngayon mga kamatik, lalabas ako mga kamatik, susubukan ko siyang paliparin ngayong araw mga kamatik para matesting natin kung lilipad siya mga kamatik. Yo mga kamatik, susubukan ko na. Yo mga kamatik, ma araw mga kamatik, tanghaling tapat, mga alauna na mga kamatik. Ngayon susubukan natin to. Pag magpapalipad kayo sa saranggola, kailangan huwag niyo kakalimutan magdala ng sombrero mga kamatik. Dahil sa mainit, sa tubig, para hindi kayo kapusin mga kamatik. Ngayon mga kamatik, dahil sa alauna na ng tanghali, hapon na mga kamatik. Alauna ng hapon. Susubukan natin itong mga kamatik paliparin. Ito ang ginawa ko mga kamatik, uh, dibuan. Pa-abstract ang datingan mga kamatik. Dahil sa malakas din hangin mga kamatik, titignan natin tala kung lilipad na maayos to para maayos din natin mga kamatik. Mahangin, mainit. Kahapon mga kamatik, ang lakas ng ulan. Hindi tayo nakapag prepare mga kamatik. Hindi tayo nakapagtinda, hindi tayo nakapagpalipad kasi malakas ang ulan. Ngayon mga kamatik, susubukan na natin to. Yan mga kamatik, simpleng kulay lang yan na nilagyan natin ng black mga kamatik. Kaya maganda sa area mga kamatik. Yun, sakto to mga kamatik. Paliparin ko na.
Malakas yung hangin mga kamatik. Yung mga kamatik, tinesting ko. Ah, nakatagilid siyang ganyan mga kamatik. Nakatagilid siya ganyan mga kamatik. Pagka tagilid ang guryon mga kamatik, maglalagay ka lang dito ng tali. Tapos itatali mo siya dito. Ayan mga kamatik, pagka nakatagilid ah. Kung saan sa tagilid, doon mo siya lalagyan ng tali. Pagka nakaganyan, dito naman sa kabila mo siya lagyan ng tali para may angat niya. Iba kasi mga kamatik sakit ng fighter, diba? So sa diba sa fighter, pipisilin mo lang. Pagka guryon, tagilid na ganyan mga kamatik, lalagyan mo siya ng tali. Yung mga kamatik, lalagyan ko siya ng tali muna. Kakabitan mo na siya mga kamatik. Yung mga kamatik, katulad nito mga kamatik, nilagyan ko siya ng tali. Kasi tatali sa likod. Yan, pagka tagilid kasi siya mga kamatik, nakaganyan, kailangan lagyan ng tali. Yung mga kamatik, nilagyan ko siya ng tali. Tapos sa likod ko siya tinali. Kaya mga kamatik, kaya nilagyan ko siya kasi nakatagilid siyang ganyan. Para mapalipad natin ito ng maayos mga kamatik, paliliparin ko na ngayon mga kamatik para tingnan natin kung ano yung different niya mga kamatik. Yo mga kamatik, okay na yung ating guryon, diretso na ilipad niya. Kanina tagilid mga kamatik. Pagka ganyan mga kamatik sumasayaw siya, mahina hangin. Ngayon mga kamatik, totodo natin tali.
Yan mga kamatik, napakataas na. Mga kamatik, naka-zoom na yan. Yan mga kamatik, steady na siya. Oh. Ngayon mga kamatik, tatanggalin natin zoom. Yan, di na makita. Pero isusum natin mga kamatik para makita. Yan mga kamatik, steady yung ating ano, dibuan natin mga kamatik, bagong gawa. Hanggang dito na lang mga kamatik, pinakita ko lang sa inyo mga kamatik yung ating bagong gawang dibuan. Yung isa naman susubukan natin kung uh, lilipad din na maayos yun. Yun mga kamatik, hanggang dito na lang mga kamatik. Salamat mga kamatik. Yun mga kamatik, ito na yung pinalipad natin. Binaba ko na mga kamatik kasi napakainit talaga. Yung isa naman ang susubukan natin. Ito yung saranggolang dibuan mga kamatik. Maliit lang. Mini guryon mga kamatik na isa rin sa pinagawa sa akin mga kamatik.
Yo mga matik, salamat again mga matik.